guys kani guys ari na putas sa mga hinliliit mga gagmay nga kuko gagmay pero dili palupig sa kadak sa dry skin nga nanago sa isigil guys kani <coughs> guys makita gini mo guys ini push na ko sa pusher guys kay kita gini nyo nga aja yung manggawas nga nagkukod ni dry skin gagmay gagmay lang eh, nga mga kuko guys pero dagko kayo o dry skin sa isig kilid guys kaning mga ingon ani nga gagmay nga kuko guys pero abunda sa dry skin mupod ni akong mga ganahang limpiuhan basta kay daghag dry skin uh, masatisfied yun inyong manicurista na guys then guys continue watching until the end of my video guys then ayo kalimot pag like comment, og follow guys para makakita mo sa akong mga upcoming good good sessions guys, na akong i-upload then thanks for watching guys, sa akong mga videos, sa inyong mga support, salamat kaayo bye